Guys, dito ako kila mama. So alis daw kami ngayon. Papasyal natin si Airpods. Gamitin natin tong sasakyan ni Utol. Pero tinan nyo, may puting usok. Sa mga nakakaalam, normal kaya yan? Mamaya pagbalik, samahan nyo ako guys. Lilinisan natin to. Napakadumi. Parang walang pakialam yung may-ari. Tingnan mo. Hingin ko na lang kaya to.
A few moments later.
Ah, bale ito yung sasakyan ni Utol ng kapatid kong babae. Ito munang gamitin natin ngayon. Tsaka ipapacheck namin pala yung ano nito kasi nagbabasa yung flooring. Ito oh. Basa siya oh. Guys, dito tayo sa Ama sa may Marcos Highway. So inatid ko si Airmats ayun. Sama ko si Airpods umihi. Ito gamit namin. Yan nga guys. So pinatingin namin tong sasakyan dun sa tagas niya. Eh naalala ko, pinapinturahan pala to kasi dati tong kulay blue. Ngayon pinapinturahan, binaklas nga yung ano sa likod, yung mga ilaw. Gagawin namin, papa-leak test muna namin kung saan nanggagaling talaga yung problema. Tapos saka namin papaayos. May tubig?
Tagal mo yung upuan. Ito, ito, gulong.
May tubig. Ayaw nga pa, ayun oh.
Tubig.
Oh, tingnan mo. Ayun oh.
Yun.
Ang dami.
Oo, ngayon, tatalon doon sa sidings.
Sige nga, busa mo ulit. Ayun, ang dami pa.
Tumatalon sa sidings.
Ha?
Mga butas.
Haharangan yung mga butas?
Doon, basahin natin ang butas.
Taklob na yan, malaki na yan.
Ito, mga ganyan. Kunin kayo yung guma. Kana, kana. Nasa pa to. Palitan na lang ika. Ay, kunin mo na. Hindi, kahit dito naman sa baba, banda rito. Ano? Hindi, ganito. Wala sa mo, ha?
Hindi, ganda pala yan. Pipili ka ng roll.
Eh, ito, matuyo na ito, kahit na to. Hindi pa siguro.
One eternity later.
Ayun nga guys, andito na ako sa bahay ngayon. So hindi na natin naipakita yung pagkatapos nung pag-ayos ng pinto ni Utol, sasakyan niya. Kasi nga, kanina nagmamadali na ako umuwi. Medyo masama na yung panahon.
So dito sa amin kasi is pag inabutan ako ng ulan, ah, may posibilidad na bumaha, hindi ako makapasok. So hindi ko na na-videohan yun at sa panalobat na rin ako guys. Kaya ah, explain ko na lang sa inyo ngayon kung anong nangyari guys. Yun nga, so anong nangyari kasi dyan guys, ah, si Utol kasi is nagpapintura ng ah, sasakyan niya. So binaklas lahat, baklas lahat ng mga goma, ng mga taillight, mga headlight. So pininturahan lahat. In short, lahat-lahat pin, ah, binaklas yun. So including itong mga sidings niya. Ayan. Binaklas yan, yung goma dito, yung goma dyan, is lumutong na. So lahat ng goma ng apat na, pin, na apat na bintana is lumutong. Kaya ang nangyari is, pag uh, umuulan, mabagsak dito yung tubig, pasok dito. So dito siya lumalabas. Kaya nababasa yung flooring niya. Ayan. Yan. Okay, so kung, kung kayo magpapapintura kayo ng sasakyan guys, uh, as much as possible, huwag nyo nang gagalawin yung sidings. Kumbaga kung pwedeng i-tape-tape na lang. Kasi yung laking problema nung nangyari sa sasakyan ni Utol, lalo nagpa-change color siya. So as much as possible, hanggat maaari, um, huwag nyo nang ipabaklas yung mga sidings niya kasi magkakaroon talaga ng problema. So hanggang dito na natin tatapusin tong video na to guys. Uh, I hope may natutunan kayo sa video na to. Maraming maraming salamat sa mga nanood. And this is Kalbonatics signing out.